Dumako naman tayo dito sa fifty thousand Roses. Maganda kasi to paggabi kasi buhay lahat yung ilaw. Tapos yung camera mo, eh, i-adjust mo para hindi gaanong madilim, di ba? Gandang mamasyal dito paggabi, oh. Di ba? Kita nyo naman ang ating fifty thousand Roses, napakaganda. Saan pa kayo? Uy, may bago nga pala kay Meta, no? Pag pare-pareho pala yung kino-comment, eh, ini-spam niya. Yung ini-, hindi niya pinapakita sa atin yung iba, no? Ganun pala yun. Kaya kailangan pag nag-comment tayo, mag-iisip tayo ng mga iba-ibang yung naaayon sa video, di ba? Kasi gano'n na pala ngayon, ano? Marami na naka-hide. Siyempre, kailangan pag nag-comment tayo, yung naaayon sa pinapanood natin. Oh, nakaakyat na ako sa buwan. Half moon ba yan? Akyat na ako dyan, oh. Malagkit yung ano, siguro bagong pintura. Oh, kita nyo naman ang kagandahan nito. Oh, sagana sila sa ilaw pag namamasyal ka sa gabi. Di gaanong madilim kasi ang daming ilaw, bawat puno, bawat ano, meron. O, kaya ang ganda-ganda rito. Ano pa hinihintay nyo? Magpuntahan na kayo dito.